Sampung kahulugan ng itlog sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasaganaan at pag-asa sa iyong buhay. Maaaring ito ay nagsasabing mayroon kang maraming potensyal at oportunidad na naghihintay sa iyo. Pangalawa, kumain ka ng itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtanggap sa mga bagong ideya o konsepto sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig na handa ka na magbago at magbukas sa mga bagong posibilidad. Pangatlo, gintong itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng yaman, kasaganaan at tagumpay sa iyong buhay. Ito ay isang positibong tanda na maaaring magkaroon ka ng matagumpay na resulta sa mga pinaghirapan mo. Pang-apat, basag na itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga hindi nasusugpang mga problema o pagsubok sa buhay. Ito ay maaaring magpakita ng mga bagay na hindi mo kayang kontrolin o mapagtibay at nagdudulot ng pagkabigo sa iyong mga plano. Panglima, nagluluto ka ng itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paghahanda sa mga bagong oportunidad o sitwasyon sa buhay. Ito ay isang palatandaan ng pagiging handa at determinasyon sa pagharap sa mga hamon. Pang-anim, itlog na nasa pugad sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga bagong proyekto o ideya na nagsisimula pa lamang. Ito ay isang paalala na mag-ingat at magpakatatag sa mga bagay na nangangailangan pa ng pagpapalakas. Pang-pito, ang pagbibigay sa iyo ng isang basket ng itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagpapala ng iyong mga mahal sa buhay. Ito ay isang tanda ng pagmamahal at pag-aalaga ng iyong natatanggap mula sa kanila. Pangwalo, iba't ibang kulay na itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kawalan ng katiyakan sa iyong buhay. Ang mga iba't ibang kulay ay maaaring magrepresenta ng iba't ibang emosyon o sitwasyon na nagpapahirap sa iyo at nagdudulot ng labis na pagkabahala o pag-aalinlangan. Pangsiyam, nagbabalot ka ng itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagpapakalma sa sarili at pag-aalaga sa mga bagay na mahalaga sa buhay. Ito ay maaaring nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng maayos na balanse at pagiging maingat sa mga desisyon at gawain. Pangsampu, bumili ka ng itlog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paghaharap ng bagong simula o pagkakataon sa buhay. Ito rin ay maaaring nagpapahiwatig ng pag-asam sa pagkakaroon ng masaganang buhay dahil ang itlog ay isa sa mga simbolo ng pag-asang magdudulot ng bagong buhay o pag-unlad. Yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.